Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Ihanda ang inyong mga bulsa dahil malamang maramdaman na nito ang epekto ng tensyon sa pagitan ng Israel at Iran. Una na po sa presyo ng langis na nagbabadyang tumaas ng hanggang halos 5 piso kada litro.
At posibleng magdire-diretso ang taas presyo kung hindi huhupa ang tensyon na posibleng may epekto sa presyo ng pagbiyahe ng mga produkto at sa mismong presyo ng mga bilihin. Nakatutok si Bernadette Reyes.
Nagpa-full tank na ang TNVS driver na si Rentin Fernandez nang malaman ng nakaambang big-time oil price hike sa Martes.
Kahit kalahati pa lang, nagpapa-full tank na ako. So lalo na ngayon, talagang dapat talaga full tank ka sa mga medyo murang player.
Hanggang 4 pesos and 80 centavos ang posibleng dagdag singil sa litro ng diesel. Ayon sa taya ng Department of Energy, base sa 4 na araw na trading, hanggang 3 piso naman sa gasolina at hanggang 4 pesos and 40 centavos sa kerosene. Kung sakaling matuloy, ito na ang pinakamalaking taas presyo sa loob ng mahigit 3 taon. Bago nito, pinakamalaking oil price hike ang mahigit 13 pesos para sa diesel noong March 15, 2022, 3 linggo matapos ang pagsalakay noon ng Russia sa Ukraine. Tulad noon, gantihan din ang pag-atake ng dalawang bansa ang mitya ng oil price hike ngayon sa pagitan naman ng Israel at Iran. Sumabay pa dyan ang paghina ng piso laban sa dolyar kaya mas mahal ang pag-import sa produktong petrolyo.
Bagamat hindi po tayo diretso na kumukuha kay Iran nor kay Israel, still yung mga bansang po kinukuhanan natin, lalo na ng mga finished petroleum products kagaya ng gasolina, diesel at kerosene, eh sinosource po nila doon sa mga Middle East countries.
At kung magpapatuloy ang gulo at mabarahan ang rutang dinaraanan ng langis mula Middle East, ay maaaring masundan pa ang taas presyo.
Lalo na kung mangyayari yung actual na disruption.
Swerte pa nga ang mga kaya magpa-full tank tulad ni Rentin. Ang iba, walang panluwal na pera sa gitna ng araw-araw ding pangangailangan ng pamilya. Kaya papasanin na lang yan pag may pampagas na.
Mawawalan ako ng 100 araw-araw ulit. Ngayon, sa loob ng 30 days, ibig sabihin 3,000 ang nawala na kita ko.
Masyadong mataas yun. Sa piso nga lang, mabigat na eh. Tiyaga lang, tiis lang talaga.
Sa kabila ng big time na dagdag singil sa produktong petrolyo, paalala ng DOE sa mga motorista, bumili lang ng sakto sa pangangailangan para maiwasan ang artificial shortage.
On the part ng Department of Energy, sinisigurado po namin talaga na meron po tayong supply na magagamit.
Para sa GMA Integrated News, Bernadette Reyes, nakatutok 24 Oras.